Mga idol, share ko lang po yung mga lugar na pinapasok namin mga lalamove driver. Pag lalamove driver ka, kailangan mo mag-ingat! Grabe. Looban, no? Kailangan mo talaga mag-focus! Grabe. Rough road na. Tapos isang ano lang, oh. Halos one way lang to ah.
Ang mahirap dito mga idol, pag meron kang kasalubong na sasakyan, yari na.
Oh my God. Ganito po ang buhay ng isang lalamove driver. Wow. Rough road na. Ang kitid pa ng kalsada. Oh, no! <laughs> Uh, grabe naman.
Feeling ko parang hindi ka makakalabas ng buhay dito, mga idol.
Kahit saang dulo ka pa, kukunin na to't kunin ko ang parcel mo. Di-deliver ko yan, guys. Saan pa yan?
Kaya sa mga lalamove driver po, doblehin nyo po ang pag-iingat, lalo po sa mga lugar na may sikip. Mahirap na magasgasan ng sasakyan. Magastos mga idol.
Grabe. Parang hirap makalabas dito.
No, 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 no.
Uy, patay na. Wala nang babakingan.
Oh no!
Wala nang babakingan. Buti na lang meron pa. Oh. My goodness. Tawagan ko muna si client. Sige po, hintayin ko na lang kayo dito. Pero mas malayo yata yung rough road dito. O dito mas mabilis.
Mas ma, ano yan, mas maganda daanan dyan.
Ah, mas maganda. Ay, hindi pa pwedeng pataya. Tama lang yan, no?
Tama na yan.
Okay.
May kasama.
Ah, meron pa ba? Ay, stand. Kalimutan nyo yung stand.
Doon na po yung ano, sir.
Doon na yung payment.
Papa.
Sige. Salamin. Picture ako muna. Os.
Wow, my God! Oh, mga idol. Ganito po ang hanap buhay namin, mga idol. Kahit saang dulo pa yan, pupunta at pupuntahan namin yan. Tara, deliver na natin to. Magagabi na naman, five thirty-five na ng hapon. Let's go!